After umabot ng seventeen points ang kalamangan ng Warriors bago matapos ang first half, biglang nabuhayan ng Milwaukee Bucks sa third quarter, outscoring ang Warriors thirty-two to twenty para ibaba na lang ang kalamangan sa dalawa sa pagtatapos ng third quarter. Pero hindi nagpatinag ang Warriors sa fourth quarter. Imbes na mag-collapse, total team effort ang ginawa ng Dubs sa depensa para pahirapan ang Bucks na makaiscore. Nalimit nila si Giannis sa anim na puntos habang si Kyle Kuzma naman ay hindi na nakaiscore pa. Sa buong fourth quarter, twenty points lang ang na-score ng Bucks dahil sa ganda ng depensa ng Warriors. Dahil wala si Stephen Curry, ang point of offense ng Warriors ay na kay Jimmy Butler. Nag-take over si Butler drawing foul sa kahit sino nagbabantay sa kanya. Attack mode ang ginagawa ni Butler sa tuwing makakahawak siya ng bola at agad naman niya ang idadrop pa sa kahit sinong malilibre na nagresulta ng magagandang opensa para sa Warriors. Pinamunuan ni Butler ang Dubs na may twenty-four points, ten assists at eight rebounds habang ang nagbabalik na si Podziemski ay may seventeen points, seven rebounds at three assists. Si Podziemski din ang nagpalaki ng kalamangan nila sa labing isa sa huling dalawang minuto ng laban dahil sa kanyang back-to-back threes. Dahil sa panalong ito, na-maintain ng Dubs ang top six seed sa standings at napatunayan nila sa kanilang sarili na kaya nilang manalo kahit wala ang kanilang star player na si Stephen Curry.